Ito nga sigurado ang pinakamalupit na dunks na makikita mo ngayong N B A Summer League at hindi na natin patatagalin pa yan mga idol. Umpisa na natin dito nga sa play na ito kung saan itong Grizzlies player abay nag-dunk contest mid-game matapos nga siyang makakuha ng steal. Abay tingnan nyo naman ang windmill dunk mga idol. And then sa ating next play naman, ito nga ang Chicago Bulls rookie na nagngangalang Matt Buzelis. Abay grabe, may galit yata sa rim at grabeng one hand, talagang punch dunk ang ginawa. Pinanood na nga lang siya ng mga Hawks player. And then mga idol, hindi rin naman nagpahuli ito nga ang mga Hawks player matapos ng highlight na ginawa na itong Bulls rookie. Abay bumawi nga rin sila at ito'y alley-oop pass mga idol, posterizer. Tinitigan pa nga at inangasan pa nga na itong player matapos ng kanyang ginawang highlight. And then punta naman tayo sa ating kabilang game kung saan itong Pelicans player mga idol, abay tinalunan niya halos itong Spurs player. Over talaga na defender ang kanyang ginawa sa alley-oop poster dunk na naman na ito. At talaga nga namang nagiyawan din ng mga fans matapos na mapanood nila itong ginawang highlight. At ang kilala na ng lahat na second year player netong Memphis Grizzlies, G G Jackson mga idol, lethal, simple, basic crossover ang ginawa dito mga idol. Iwan ang defender niya, nahilo, hindi nga alam kung saan siya hanapin. And then napakalupit, napakaangas na Eurostep ang kanyang ginawa. At hindi pa yan nang dahil tinapos niya ang highlight na ito sa isang two-hand dunk. At isama na nga rin natin itong napakalupit na highlight na ginawa nga na itong Knicks player. Itong rookie ng New York Knicks mga idol, matapos nga siyang ma-deny ng screen dahil sa magandang depensa, abay talagang sinalaksak niya, pinilit niya nga ang kanyang sarili to drive to the rim. At nang sasabayan na nga siya netong Pistons player, abay grabe, mala John Wall na spin move in the air ang kanyang ginawa mga idol para hanapin ang kanyang teammate for a wide open three-pointer. At ang teammate niya naman ay kinumpletong highlight by knocking down this three-pointer. Talaga nga namang napakalupit ng highlight na ginawa. And then punta na nga tayo sa pinakamalupit, pinakamaangas na dunk ngayong Summer League nang galing nga sa Heat player Alondes Williams mga idol. Tingnan nyo nga dito ang kanyang monster, mamaw, halimaw na poster dunk dito nga sa Mavs player. Abay talagang ito ang definition ng lamon, poster dunk. Kaya naman hype ito ngang player na ito matapos ng kanyang napakalupit na highlight na ginawa. And well, let's look at it at different angles mga idol. Napakalupit nga talaga. Anyways mga idol, kayo ba? Ano bang pinaka-favorite at pinaka-naangasan kayo na play ngayon dito nga sa ating napanood? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.